Huli sa aktong isang lalaki nagpanggap na nabundol ng sasakyan sa Quezon City. Ang sospek, ilang ulit na raw ginawa ang kanyang bangga me modus. Nasa frontline balitang yan si Marianne Enriquez.
Pumasok siya, pumasok.
Sa viral video na ito, makikita ang lalaking yan na nakasalampak sa harap ng isang sasakyan sa gitna ng kalsada sa West Triangle, Quezon City.
Oh.
Sa unang tingin, aakalain mong nabundol ang lalaki, pero nagpapanggap lang pala siyang nasagasaan.
O, tinan mo ha. Kunyari nasagasaan.
Nagawa niya pang isiksik ang sarili sa ilalim ng bumper.
Kunyari nasagasaan siya. Oo.
Maya-maya lang nilapitan siya ng gwardya at sinita.
Boss! Modus yan, modus!
Kinumpirma ng mga pulis na bangga modus nga ito kung saan nagpapanggap silang nasagasaan para manikil ng pera. Hindi lang din ito isang beses ginawa ng lalaki.
Na-caught on the act din yung suspect natin na inuulit niya yung modus niya na kunyari, siya ay nabangga ng mga motorista.
Siya pumasok.
Naaresto na raw ang suspect na nahaharap sa kasong alarm and scandal. Paalala naman ng mga pulis sa mga motorista, mag-ingat laban sa mga nananamantala ngayong magpapasko. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.